Ang panahon, ang katapusan ng mundo ay tagumpay ng Diyos laban sa kasalanan at kamatayan. Kaya nga dito pinapaalalahanan tayo na maging tapat sa kabila ng kapighatian na isang tunay na Kristiyano na sumusunod sa yapak ng Panginoon ay magdaranas ng mga pagsubok, magdaras ng kapighatian, magdaras ng mga problema sa buhay, subalit dapat siyang manatiling tapat hanggang wakas. At dito ang masasabi natin, mga kapatid, kung mababaw ang ating pananampalataya, madali tayo mahulog sa pagkakamaling ito. Kung manipis lamang ang sabi nating pananalig sa Diyos, madali tayong humiwalay sa Panginoon. Kaya mga kapatid, dito ang katanungan ay, kung mangyayari ang mga bagay sa ngayon, ako kaya'y maliligtas? Ako kaya ko tanggapin ang pangyayaring yon? Hindi kaya ba tayo malito? Hindi ba kaya tayo mabagabag? Hindi ba tayo matakot? Kapatid, mula sa banal na kasulatan, ang katapusan ng mundo ay magaganap. Subalit kung kailan, walang nakakaalam. Ito binigay sa atin upang maghanda na ng sarili, magkaroon ng pagbabago ng buhay, at higit sa lahat, anuman ang harapin natin sa ngayon, manatiling matapat sa Panginoon. Habang natitipon tayo upang magipagdiwang ang misteryo ng ating kaligtasan, bumaling tayo sa Diyos Ama na may pananalig at hingin ang kanyang awa. Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Ang bayan ng Diyos naway maakit sa panalangin at pagsisisi habang umaasa sila sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Ang mga namumuno sa ating lipunan, naway makita ang kamay ng Diyos na gumagalaw sa mga pangyayari ng ating buhay. Manalangin tayo sa Panginoon.
Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Tayo naway tumingin sa kinabukasan ng may pag-asa at lakas ng loob. Manalangin tayo sa Panginoon.
Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Ang mga may sakit, Naway mamuhay sa kasiguruhan at pag-asa sa pamamagitan ng mga panalangin at pag-aalay ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Sa mga namayapa na, ipagkaloob nawa ng Anak ng Tao ang kaligtasan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Tapat na Panginoon, basbasan mo kami.
Ama naming nasa langit, pakinggan mo ang mga panalangin ng iyong bayan at tulungan mo kaming yakapin ang hamon ng krus sa araw-araw. Hiniling namin ito sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Manalangin kayo, mga kapatid, upang paghain natin kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama namin lumikha, tanggapin mo mga banal na alay na siyang pinag-utos na aming italaga sa pagsamba sa iyong ngalan at upang kami pagindapating paunlakan na iyong tapat na pagmamahal. Gawin mo ang iyong mga utos ay sundin namin kailanman. Pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon, itaas sa Diyos inyong puso at diwa.
At sumaiyo rin. Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos.
Marapat at siya'y pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na aming pasalamatan. Nasa aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamuhay namin araw-araw, tinatamasa ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig ng lasang katauhan, Espiritu Santo ay unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin, ng katiyakan na kanang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kay sana mga sa puri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santo ang Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, Hosana sa kaitaasan.
Ang kadakilaan.
Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu gayong banal ang makaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoon Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati, binigay sa mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muling nagpasalamat sa iyo. Inabot niya ang kalis, alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapatawad ng kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa tinapay bibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat, minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa, pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahan laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na iyong Papa, ni Dennis na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na umaasa muling mabubuhay, gayon din at mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa nagdiriwang ng kanilang kaarawan, gayon din, nagdibersaryo ang kanilang kasal at may natatanging kahilingan sa misang ito. Kaysa na mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaysa na mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa ng papuri sa ikararangal mo, pamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo. Pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parat papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Mga kapatid, sa tagubilin magagaling na utos at turo mabathalang aral, buong pag-ibig nating ipahayag.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ihintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaloob kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin, si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen.
O Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo aming pananampalataya at pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, magbigayan tayo kapayapaan sa isa't isa.
Maawa ka sa amin. Agnus Itoli peccata mundi, dona nobis pacem. Mga kapatid, narito si Kristo ang tinapay ng buhay. Tanggapin natin siya sa banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Katawan ni Kristo.
Amen.
Para sa mga nakikiisa.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagkalooban mo ng pagsasalo sa iyong kagalakan, ay lagi nawang lumingon sa pinanggalingan nitong banal na pakikinabang, upang kami huwag mawalay sa iyo na aming hantungan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon, pagpalain kayo ng mahabagin Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Tapos na ang misa, humayo kayong mapayapa.
Salamat sa Diyos.